Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Bago magumpisa ang twenty twenty-five Eurobasket ay may tatlong favorites para sa podium finish o mag-uwi ng mga medalya. At yan nga ay mga bansang Germany, Serbia at France. Fast forward sa quarterfinals ay Germany na lang nga ang natitira dito at napauwi ng Serbia at France na madaming kilala ng mga N B A players. Ang Serbia ay nilaglag ng Finland at ang France naman ay na-upset ng Georgia kahapon lamang. Kaya naman sa post-game interview ay na-trash talk pa nga si Victor Wembanyama ni Mamu na kanyang teammate sa San Antonio Spurs na kahit naglaro pa nga daw si Wemby ay tatalunin pa din nila ang France. Well, ang pagkakalaglag nga ng France sa round of sixteen ay hindi magandang pangitain para sa kanilang basketball program dahil si Wemby at Rudy Gobert lang naman ang kulang sa lineup na ito dahil si Nick Batum nga ay inanunsyo na na ang nakaraang Paris Olympics ang huling pagkakataon na magiging parte siya ng kanilang national team. Panahon na nga daw para sa bagong henerasyon na maglaro at magkaroon ng experience. At kinuha na nga ng number one pick last season sa N B A na si Zaccharie Risacher ang nabakanting pwesto ni Nick Batum. Well, ang leadership nga ni Batum ang nagkulang sa team na ito ng France ngayong Eurobasket. Obviously, malaking kawalan si Victor Wembanyama at Rudy Gobert, subalit favorites nga sila for a reason at ang malaglag sa round of sixteen ay hindi talaga inaasahan ng madami. Subalit isang bagay na naging maliwanag at yan nga ay kailangan nila si Wemby para mag-dominate. Dahil kahit nga sa Europe ay hirap sila na mag-dominate kapag wala siya. Well, isang magandang balita naman dyan ay napakabata pa nga ni Wemby. Noong Olympics ay twenty years old pa lamang siya. Si Wemby yung tipo ng player na may pagkakataon na makapaglaro sa limang sunod na Olympics na ginagawa lamang bawat apat na taon. As long as mananatili siyang healthy ay mabibigyan ng malakas na tsansa ang France na mag-dominate sa usapang basketball. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Habang nilabas naman ni Mark Stein ang balita na inayawan ni Ben Simmons ang minimum contract offer sa kanya ng New York Knicks sa dahilan na gusto niya ng mas mataas na sahod. Probably ito na nga ang last chance ni Ben Simmons sa N B A, subalit tinanggihan niya pa ito dahil hindi na nga talaga mataas ang kanyang value. Kailangan muna patunayan ni Simmons sa mga teams na worth it siya bigyan ng higit pa sa minimum na kontrata considering na hirap nga siyang gumawa ng higit pa sa five points per game. Ang report ni Mark Stein ay tinanggihan nito ni Ben Simmons, habang may ibang reports naman na nagsasabi na hindi na sigurado si Ben Simmons kung gusto niya pa ba na maglaro ng basketball o mag-retire na lamang. Confidence issue ba ito? Mental health problems? O talagang nawala na yung passion na sa basketball? Who knows? Hihintayin na lang nga natin ang pahayag dyan ng former number one pick. Ilang linggo na lang nga mga kaibigan at mag-uumpisa na ang N B A training camp at bakante pa din siya mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?